Kumusta mga kasadik? Welcome back sa aking channel. Isa ka rin ba sa nagtatanong kung paano nga ba pumaparada ang mga eroplano sa kanilang mga parking area? Kasi nung hindi pa ako nagtatrabaho sa airport, isa rin ako sa nagtataka at nagtatanong paano nga ba pumaparada itong mga eroplano, itong mga captains sa kanilang parking area mismo. At yun mga kasadik, so meron dalawang marshalling system ang airport. Ito yung tawagin nila, yung isa yung safety docking system. Ito yung mga automatic marshal sa eroplano. Ito yung mga makikita nyong poste ng mga nakatayo sa parking area at yung mga nakalagay doon sa terminal. And meron naman tayong tinatawag na manual marshalling, yung mismong operator o yung tao ang magmamarshal sa eroplano. Kasi napakahalaga rin talaga na maiparada ng maayos yung eroplano sa kanilang mga parking area kasi mga yan, may mga guhit yan na dapat doon nakaparada yung eroplano kamukha ng Airbus 320, Airbus 330, 777, 74 at yung mga Embraer. Kasi napakahalaga na nakalagay sila doon at nakaparada sila doon sa mga parking area nila talaga. At yun mga kasadik, so samahan nyo ako at papakita ko sa inyo paano mag-marshal yung manual marshalling at yung safety docking system na tinatawag. So samahan nyo ako, let's go! At yan, at meron tayong arrival sa 25 Charlie. Then papakita ko sa inyo kung paano nga ba gumagana yung safety docking system ng marshalling dito sa loob ng airport mga kasadik. At dito sa Eco Remote, so meron dito itong mga safety docking system nga, itong mga posting nakatayo dito sa harap na mismo ng parking area, kung saan ito yung sinusundan ng kapitan sa pagpaparada ng eroplano. At yun ang titignan natin ngayon, kung paano nga ba sinusundan ng kapitan itong safety docking system sa loob ng paliparan. Makikita nyo mga kasadik yung poste na yan, nakatayo yung poste na yan. Yan yung pinaka-marshaller ng kapitan. Bali, yun yung susundan ng kapitan yung poste na yan. So doon sa kabila niyan, may nakalagay dyan o may arrow dyan na nag-guide doon sa kapitan para pumarada ng maayos. Bali, parating na rin yung aircraft natin, mga 15 minutes o 5 minutes siguro nandito dito. At yan, so nandito na nga yung arrival natin. Airbus 330 yung dumating. At dyan sa gitna paparada yan. Bali, susundan niya, walang ibang tao nakatayo dyan, kundi yan lang poste na yan, yung marshalling ano niya. So, ayan lang yung mag-guide sa kapitan kung tama, nasa tamang guhit ba siya, napasobra man siya sa kaliwa o kanan, i-guide pa rin siya ng arrow para mag gitna siya. Yan. So, bali Airbus 330 yan na eroplano. So, walang ibang nakatayo dyan, walang ibang nagmamarshal dyan. Bali, yun lang arrow na yan, yung safety docking system ang sinusundan ng kapitan sa pagparada. So, automatic na yan.
Mana, cubic 21.
1662, 162 domestic copy 1662.
Copy 1662 domestic. At yan, so nakaparada na yung aeroplano. Di ba mga kasadik? At yan, at nandito tayo sa Eco Remote 3 ngayon para pakita ko sa inyo yung manual marshalling na tinatawag. Yung mismong operator ang magmamarshal dun sa aeroplano, dun sa captain, I mean. At shoutout nga pala dun sa mga kabatch ko, 2012 batch, na kauna-unahang aircraft marshaller sa Jeddah. Bali kami yung kauna-unahang naging marshaller talaga at wala kaming ibang gagawin no, kung hindi mag-marshal lang ng mga aeroplano. At kami yung kauna-unahang nagkaroon ng certificate ata, <laughs> hindi ako sigurado, pero sa tingin ko parang kami yung kauna-unahan nagkaroon ng certificate sa Jeddah dati bilang aircraft marshaller. And shout out sa mga kasadik ko dyan, batch 2012, kung nasa ang lupalop man kayo ng mundo ngayon, ingat kayo lagi mga kasadik. At yun, so bali parating na to, at nandito na nga ata. At tignan natin kung paano mag-marshal yung marshaller nito. At yan mga kasadik, so nandito na yung aircraft natin, yung arrival natin. At ito yung marshaller. Tignan natin kung ano yung gagawin niya. And nagtaas na ng kamay. At ito yung arrival. So siya ang tinitignan ng kapitan niyan. Yan yung manual marshalling na tinatawag. Noong dati 2012, ganyan lang ginagawa rin namin. Wala kaming ibang gagawin kung hindi magantay at mag-abang ng mga arrival na padating sa Jeddah dati. Ayan. At kitang-kita mga kasadik. Slow down siya. Then tagal mag-stop ah. Stop. <laughs> Alright. At yan, so nasaksihan nyo mga kasadik kung paano mag-marshal yung manual marshalling. And yun, so hanggang dito na lang ang ating munting video sa araw na to mga kasadik. At ingat po kayong lahat. Bye-bye.